Sige, magpakabuang kayo ng todo dyan sa lalaki ninyo. Magmokmok kayo ng husto. Ros, maganda ka naman sana. Pero nagpakabuang ka dyan sa lalaki mo. Hanggang kailan ninyo balak magkulong dyan sa kwarto ninyo? Ayan ang napapala sa kaharutan ninyo. Kay kayo man ang nagpupunta sa lalaki. Kaya talagang apektado ang mga hitsura nyo. Parang kayo ang mga naghahabol sa lalaki masyado.
Sis, sis, tara kain na.
Ah, kung ayaw kumain, hayaan ninyo magutuman yan. Magpapakabuang masyado sa lalaki. Akala mo naman pagkagwapo sa lalaki? Kaya ang mga aso dyan kapag makita ang jowa niya, nagwawala. Kaya kahit ang mga aso hindi pagkatiwalaan ang lalaki niya. Ayan ang napapala ninyo sa kaharutan ninyo. Kung nakikinig kayo sa akin, hindi sana kayo mag-iyak-iyak ngayon sa lalaki ninyo. Ako, Ros, dumaan din ako sa pag-in love in love. Pero never akong umiyak sa lalaki. Ang lalaki ang iiyak sa akin. Hindi kayo gumaya sa akin. Sabi pa ang lalaki sa akin na kung hindi ko sasagutin, tatalon sa tulay. Ah, pinabayaan ko tumalon sa tulay. Ilang beses na kayo niloloko niyan sa lalaki ninyo? Nagpapauto kayo masyado? Pakitaan lang kayo ng konting pagkain, ng bulaklak, uto-uto na. Ngayon, ikaw, mag-iyak-iyak dyan, magmokmok. Ang lalaki nagparte doon. Matalino man sana kayo. Pero pagdating sa lalaki, humihina ang mga kuko.